Ayun, no? CP bagsak presyo, oh. Bombay, magkano Bombay? Mahal yan.
3,000 plus.
Magkano?
3,000 plus.
Oh, yun, CP mo. Bombay. Dito kay Joel, magkano lang kay Joel? Ah, 800 na, tatlong piraso pa.
800. Ano? Mahal na.
Laban, Del. O, kasama po na dito.
200 to.
200. Oh.
Ha? 100 na lang yan.
Meron ka na kaldero. Meron na.
May kasirola ka na paglulutuan ng ulam. Oh, 100, 100. 150 pag tumawad ka. Pag ka na tumawad, maging 80 pa yan. 80 daw. 80. Ayaw. Ayan, binili ni. Ikaw na naman bumili? Ikaw na, sa'yo naman yan? Puta, yan naman. Talaga mag-aasawa ka na talaga gusto, no? Bumili ka ng tatlong piraso ng kaldero. Okay, good morning, good morning mga isyo. Welcome back sa YouTube channel natin mga isyo. Nandito naman tayo sa Carmen Planas. So, update price naman tayo sa mga about mga latagan dito sa Carmen Planas. Shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So, maraming maraming salamat po sa lahat ng tumatangkilik sa aking YouTube channel. O, shoutout sa mga OFW, from kahit sa mga ano. O, sa mga guys, so shoutout pala no, kung no, shoutout na lang sa lahat mga subscriber. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga tumatangkilik sa aking YouTube. Lahat ng mga OFW, shoutout po sa inyo. Samahan niyo ako. Update naman tayo sa mga latagan dito sa Burautan, dito sa Carmen Planas. So, samahan niyo ako. So, let's go. Okay, good morning, good morning mga guys. So, mayroon naman tayo rito sa mga kalatag dito sa Carmen Planas. No? So, ito po yung mga ano natin, mga tinda rito sa naglalatag dito, no? Oh, shoutout, shoutout po sa mga ano. So, mayroon naman sa ilang mga sa laptop natin magkano te? 1,000 rin. Ayun, may kasama pala to, may lalagyan. Ha? 800 lang pala to mga guys. 800, so may mga ano pa siya, may lalagyanan. May lalagyanan, may kasama to lalagyan mga guys. 800. So ang laptop tayo, mayroon tayong mga laptop din, no? Power bank.
Power bank natin. Sa mga power bank natin, magkano? 150 yan mga power bank natin, no? 150, 150 lang ito mga guys dito, ha. 150 yan. Dito, 150 yan sa mga about nakalatag dito mga guys. So, ikot-ikot. Oh, dito naman tayo sa ano, yung 20-20 pang presyong pangmasa ang presyohan mga guys. Lahat ng oro 20-20 lang yung mga sabon, no? 20. Dito tayo sa mga yan, mga accessory dyan mga guys. Mayroon pa rin din dito mga kawali. Yan, dami. Oh, dito naman tayo sa mga ano, mga pabango mga guys. So, mayroon dito, no? Yan, magkano?
180 lang to ha, patong mo ha.
180.
Saka yung mga ganda po yung Colgate.
So magkano yung Colgate natin?
Binibigay ko na ng dalawa 150 yan, 7 Oo, family size yan.
Dalawa 150 yon sa mga Colgate natin, no? So mayroon tayo ng mga ganito.
Family size po ah.
So mga ganito pala mga ano, magkano benta, no?
Yan, mga 30 lang yan.
30 daw. So mayroon tayo na ano, sa mga pabango natin.
Oo, pambaong-bao. Ito po yung sabon na.
Yan.
Ha?
Yung sa bang dab.
Oo, 300 lang yan ah.
So magkano naman yan?
Ganyan, 300 lang.
Ha?
Oo, 300 lang yan. Ito.
Tatlo isang daan to. Mayroon naman tayo sa 70 naman to yon sa ano, Palmolive.
Oo, yan, 70 lang yan. Tatlo. Ang mahal na rin ng sabon eh.
70 yan dito sa mga ano na yun, 7 sa about ng mga latag ito mga guys yan.
Ganda yan. Ano pang panagay?
Colgate, oh. Yung nakalatag ng mga about na power tools mga guys. So mayroon sila rito mga power tools, no, sa mga dito kay Boss Jun. Mga power tools. Sa mga yan dito. So magkano bintahan to ganito? Ito. 900? Ay, 900 to pala ito mga guys. So 9. Yung pang ano ng ano 900. 900 kapag ano na sa mga tubero, no? 900.
Saan naman yan, Tol?
Pang tubero. So 900 siya nag-isabol pala. So ang dami pa rin pwede natin mabili dito mga guys. Sa mga power tools ni Boss John. DeWalt na chargeable. Sa mga boss, yes, mayroon pa mga grinder, welding portable. Welding portable, mayroon siyang mga ano, senso. Yan, mga about ng TIG welding, mayroon siya mga guys yan dito. Helmet, oh, ganda, bago pa tong helmet, oh. Helmet, magkano binta mo?
Tandaan.
Is helmet?
Helmet.
<laughs> Bago pa.
Bawas pa naman konti yan.
Yan, bago pa mga guys, oh. 180, oh, bago pa ito guys, oh. Yan, 180. Yung mga all piece na ano, helmet, oh. Panalo na. Oh, yung bago, maganda pa nito, 180 lang ito mga guys, oh. Yan. Mga helmet.
Yan, habol-habol mga guys. So, 180 negotiable pa siguro yan. Tawaran nila mga guys. Mga katulad sa may mga sa mga accessories at marami dito mga sapatos natin, mga okay-okay, no? Yan. Dito lang din sa mga ano. Yan, okay. Ay, salamat, salamat. Doon tayo kay ano, kani boss. Wala pa mamaya. Yan, busy pa si Boss Danny. Good morning, Boss Danny. Morning. Good morning. Yan, dito sa mamaya. So, nag-asikaso muna sila mga ano. Yan, mga gamit sa kusina mga sa mga meron tayo dito mamaya. Babalikan natin sila, no? Yan. So, doon tayo kay Boss Joel. Pinagkaguluhan na si Boss Joel na naman. Yun, no? Boss Joel, magkano to? Boss Joel! Ano, 500 sa mga flower base, no? So, mayroon naman tayo doon sa mga ano mga guys. Yung kulungan natin magkano? Aso? Pusa?
Pwede tao.
Pwede tao? Magkano?
1,000.
1,000. Yan, 1,000 mga guys. Solid, mga solid na baka, no?
Oo.
Mga pusa, no?
Tao, pwede. For sale, no?
Oh, yan. Alanganin sa aso kasi.
Oo. Hindi, tuta lang.
Pusa, pwede dyan.
Tuta, pwede tuta.
Pusa. Maganda ng bahay ng pusa, oh. Speaker, magkano ang tawad na Boss Joel yung speaker naman? 1,000. So, apat na piraso mga guys.
Tatlo.
Oh, ito, magkano kay boss? Sorry. Magkano?
800, tatlo.
800. Oy! Panalo na guys, oh, tatlong piraso na kaldero, oh. 800 lang, oh.
Bago yan, te. Ah, galing sa Bombay.
Galing sa Bombay.
Oy, may ayaw ng pambiling ulam.
Oo nga, no? Bago pa, hindi pa gamit, oh, panalo.
May kaldero siya kaso wala siyang ulam.
Oo nga. At saka walang isasayang siya.
Wala, kaya binenta yan.
CP bagsak presyo, oh.
Mura na yan.
Bombay, magkano Bombay? Mahal yan.
3,000 plus, 3,000 plus.
Magkano? Oh, yun, CP mo. Sa Bombay.
To pay.
Dito kay Joel. Magkano lang kay Joel? Ah, 800 na, tatlong piraso pa.
800. Ano, balot na?
Ah, laban, Del.
Balot? Ano doon?
O, kasama po na dito.
Oh, 200 to.
200. Oh.
Ha?
Dalawang dyan nga daw.
100 na lang yan.
Meron ka na kaldero, meron na pag...
May kasirola ka na paglulutuan ng ulam.
Ulam.
Ito pa tayo, meron pa ito. Ito, magkano na ito, Boss Joel? Oh, 100, 100. 150 pag tumawad tayo. Huwag ka na tumawad. Maging 80 pa yan. 80 daw! 80. Ay, oh. Ayan, binili ni... Ikaw na naman bumili? Ikaw na, sa'yo naman yan? Oh. Talaga mag-aasawa ka na talaga gusto, no? Bumili ka ng tatlong piraso ng kaldero.
Sandaan, sandaan. 100. Wala na, tapos na.
Ano mo na isa, oh?
Ito pa, boss, oh.
Uli.
Boss, ito pa, boss.
Magkano yan? Ilagay mo sa
<laughs> Comics na magkano?
200. 200 sa piraso.
So, yan mga isa dito na ano, bagsak presyo yung ano kay Boss Joel, no? Ano pa oh?
Kuya, kuya.
Bibili ng takip doon sa dulo, maraming mga takip dyan. Oh, yan, oh, meron pa oh.
Wala, ano lang yan. Oo, sige, sige. Ano?
Okay. Yan tayo mga guys.
Sa'yo pala yan, boss?
Uy. <clears throat> Okay. Yan mga safety shoes tayo. Ay, magkano bintahan ito ng safety shoes? 450 safety shoes mga guys, bago pa oh. Yung dalawang klaseng mga safety shoes dito mga guys. Ayan, 450. Bagong-bago pa ito mga guys. Oh. Yan, meron pa tayong isa rito. Yung ganitong ore. Oh, parehas lang din safety shoes din mga guys. 450 lang mga guys. Ayan. Ayun, oh. Ito. Boss, magkano to, boss? Magkano bintahan nito?
Ay.
Ha? 700 yung mga, oh. Pang city.
Yan, oh, yung mga naghahanap ng ano dyan.
Yan.
Telephone na ano, lumang-luma, oh.
Mga vintage, no?
1970s pa yata ito eh.
So, magkano naman yan? Magkano? 800 mga lumang ano.
800 pa oh. Sobrang ano na yan, sobrang tagal na yan.
Andres Bonifacio.
Antique.
Ayun, no?
Panungkit.
Andres Bonifacio.
Walang talim, hindi pwedeng pang pamputol.
Ano to? Telescope. Vintage na yan, oh.
Vintage yan, vintage.
Mga gamit na accessories, mga pang-cutting.
Boss.
Boss, magkano binta naman to? <clears throat> 500 pang ano, pang-cutting. <clears throat> Ba't sa'yo magkano yan?
200.
200. Nabili niyo yung tatlong piraso. Malalaki. 800 lang. Pang ganun din, oh. Pang travel.
Eto, ito.
1,000. Na yan, tapos na.
Kuya Joel, eto, magkano naman ito?